Ayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo. Ngayong araw mga kayos, tayo naman po ay may gagawin. Isa pong generator. Ayan, ito po siya sa likod. Ayan. Generator po siya mga kayos, 6D24 no, Mitsubishi Fuso. So titingnan natin mga kayos kung bakit nagkakaroon ng tubig yung kanyang crankcase at naghahalo po siya sa langis. So tara mga kayos, samahan niyo po ako. Siya mga kayos, generator po yan. Ito po yung kanyang makina. Ayan. 6D24 Mitsubishi. Ayan. So ang problema nito mga kayos ay halo po ang tubig at langis sa crankcase. Tingnan natin dito sa kabila. Ayan. Ayan. So ang ginawa natin mga kayos ay binaklas po natin yung kanyang crankcase. Ayan. Wala na po yung kanyang crankcase at saka yung kanyang oil pump. Wala na. Ayan. So ito na siya mga kayos, yung kanyang oil pump oh. Ayan oh. May bakat ng tubig. Ito meron din. Ayan. Ayan. Tapos yung kanyang crankcase dito naman sa kabila. Tanggal na rin natin siya mga kaayos to. Ayun oh. Yan. Ayan. So may tubig siya talaga mga kaayos. So na-drain na ang laman nito. Tapos ayun, ngayon lalagyan natin siya ng tubig sa doon sa taas, sa radiator. Tapos sisilip tayo sa ilalim kung saan po banda dumaraan o tumutulo na side ng liner, either 1, 2, 3, 4, 5 or sa 6. So pag sumilip tayo sa ilalim, makikita natin yan doon mga kaayos mamaya. So papalagyan muna natin ng tubig doon. So ganun mga kayos. Mga kayos, kapag ang tubig at langis ay naghalo po sa crankcase at ang inyong makina ay wet type na yung meron po siyang o-ring sa liner, ang number 1 po dyan na nagiging dahilan ng paghalo ay ang pagkasira po ng liner o-ring. So titingnan natin mga kayos kung saan po bandang liner yung nagkaroon ng problema yung kanyang liner o-ring, sa 1, 2, 3, 4, 5 or sa 6. Pag nalagyan po natin ng tubig doon sa radiator, makikita na po natin kung saan po doon tutulo mamaya. Pero kapag yung tubig naman ay pumunta naman sa, yung langis naman ay pumunta naman sa tubig, sa radiator naman po pumunta, i-check nyo po muna una yung kanyang oil cooler. Pagkatapos at Ang nagiging unang sanhi naman po niyan ng paghalo ng tubig, ng langis sa tubig ay oil cooler, tapos pagka hindi po sa oil cooler ay sa gasket na po, cylinder head gasket. So stay tuned na mga kayos at atin pong lalagyan ng tubig yung ating radiator para makita natin kung saan po siya tumutulo. Sige, salinan mo para makita natin saan tutulo. Wala yan. Dito. Ilawan natin sa ilalim kung saan unang papatak dito. Okay. Ayan siya mga kaayos. Oh, may mga moist na siya dito. Oh. Ayan. Pero ito, ito malakas oh. Ayan oh. Dito ang daming ano ng tubig oh. Bakat, tsaka yan oh. Kaya, huwag na punuan. Kita talaga yan. Ito oh, bakat na yan oh. Hindi pa siya tumutulo. Titingnan natin dito. Kaya natuyo na ito sa mga kayos kasi nung nakaraan pa ito nila tinanggalan ng langis. Ayan. Tingnan natin kung saan dito tutulo. Pagka napuno. Wala pa, hindi pa natulo. Kulang pa yan. Din rin nila siguro ito pati ang tubig. Wala na laman? Eh, kulang pa. Dagdagan ko pa? Okay. Abang tayo dito kung saan siya tutulo. Kasi ang daming kalawang oh. Ay, kalawang sa ilalim. Pero feeling ko dito talaga oh. Ito oh. Kasi grabe ang kalawang niya dito oh. Ayan oh, grabe ang kalawang oh. Ayan, so antayin lang natin siya mapuno mga kayos. Para makita talaga ho natin. Ayan. Kapal oh, tagal na to eh. Tuyong-tuyo na nga pang ilalim niya. Ha? Puno na? Nabarahan na siguro to ng ano. Walang tumulo ah. Ikutin mo natin flywheel. Oh. Ayan. Siya na mga kaayos, tumutulo na siya oh. Ayan oh. Yan. Tumutulo na sa number 2. Ayan oh, makikita po ninyo. Ayan oh. Ayan siya oh.
Yan. So, yun. Number 2 talaga mga kayos. Ayan na may bagong patak ulit. O, galing sa taas. Ito, ito, ito. Yan. So, confirm mga kayos. Number 2 po yung may leak. So yun mga kayos, nakita natin na doon sa number 2 siya pumapatak at confirm na liner o-ring po siya. So ganun na mga kaayos, kapag yung tubig ninyo ay naghalo po sa crankcase at yung inyong mga makina ay wet type o yung liner type na meron po siyang o-ring, ang nagiging problema po o yung dahilan ng pagkakaroon ng tubig doon sa crankcase ay yung liner o-ring. So yun na mga kayos, maraming maraming salamat at sana nakatulong lalong lalo na sa mga baguhan na gustong matuto sa pag-mimikaniko. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share at saka pagka-press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.